Biloy versus J B Sucal mga boss.
Tinulak-tulak na yung singko mga idol.
Panoorin nyo. Napakagandang laban mga bossing.
Biloy Pakiting ng Association ang number one sa association mga idol ha.
Rematch mga boss.
Zero size mga idol.
Grabe talaga pag J B Sucal ang laban boss. Grabe tao.
Ano? Tutulan ang tira.
Yun oh.
Ilog-ilog pa yung tira sa otso mga idol.
Tatlong bola para kay Biloy. Panoorin natin kung maubos niya ba.
Alam ko kung paano niya matirahin yung mga idol kasi semi-straight eh.
Oops.
Semi-straight mga idol.
Grabe tao mga boss. Iba talaga si J B Sucal mga bossing.
Pag magtira ka si Biloy, huwag ka munang tumayo para di ma-distract yung player.
More ba sir, more followers mga boss.
Ano, ginanon na. Tignan natin mga idol
Ganyan si J B mga boss.
kung makuha ba kanya ang pakiting. Parang tumira ng spot mga idol, nakalagay sa spot na area.
Bihira ka lang sa isang player na dinudumog ng fans. Lahat ng mga bilyarista yung mga boss oh.
Silip-silip pa ng isang pakiting mga idol.
Kahit di ka marunong, mga gusto mo lang mapanood si J B Sucal.
Baka makuha niya yung bola.
Ano, ano, ano?
Ano, pumalo?
Uy, sumablay.
Wala na tira yun. J B Sucal, nakaabang lang.
Yari na. Naka po.
J B Sucal ha, ang tatapos.
Tingnan natin kung kakayanin.
Ano, ano, ano?
O kayang-kaya.
Magsukod pa si J B Sucal. Ano? Ano?
Oops, mahirap dito ma'am.
Ang lakas. Saan na yung preparasyon mga idol?
Mahirap pa.
Anong nangyari kay J B? Bakit ang lakas ng tira doon sa mga idol?
Mahirap-hirap to mga boss.
Napakalakas.
Panoorin natin kung anong diskarte ni J B Sucal mga bossing.
Ano kaya ang gawin niya sa Gis? Ilipit sa kanya o titirahin?
Kaya siguro ni J B to. Malalim.
Plano ni J B mga idol. Parang titirahin.
Malalim masyado.
Hindi titirahin, depensa. Ano kaya?
Bomba, J B Sucal.
Ano? Pinugos yun?
Ay.
Ano? Pinugos talaga yung natira ko.
Ayan na, binigay na mga boss.
Pinalo pa yung bola.